Sige lang, diretso mo lang lang. Ah, diba? Ang galing, naka-ready na siya agad. Para ice ice baby na lang. Ayan. Tapos dito tayo sa second part. Ang ating favorite part. Wow! Ah, diba? May milk. Mm. Para creamy.
Anong ice cream na?
Siyempre, meron tayong
Wala na yung malaki.
Wala na, ubos na.
wow! <laughs> Mango.
Ay, ang lambot.
Ha?
Sige, gusto ko yan.
Ang lambot.
Oo, gusto ko yan.
Ihahalo naman sa ice.
Mm. Wow! Ganda. <laughs> Next, oh, meron tayo Nata de Coco.
Yung request lang ito.
Ayan. O, diba? Nata de Coco.
Wow, ang sarap!
Yes, mother!
Ate. Mas masarap pa yun sa Chowking eh.
Next. Correct. Sabi ko nga eh, ayaw magpakabog ni Ate Dayan sa Chowking.
Iwan so.
Next, ang ating leche flan. Oh, yes. Come on. O, diba? At hindi pa dyan natatapos ang lahat. Dahil lalagyan pa natin siya ng...
Langka.
Oh!
Bangkay tsaka bangkay.
Wow!
Ito pa ang
Look at that. Mangga pala yun. Fresh mango. Fresh white mango. At hindi pa dyan natatapos ang lahat. May paandar pa si Ate Dayan ng minatamis na langka. Ah! Ganda.
Yung ah,
Wow!
Kasi mong konting gatas para makailan.
Ah, meron pa akong additional na gatas, ha?
Hindi ba yung
Wow! Ganda! Sarap.
Yeah! Ready na. Okay.
Lagay mo sa plastic din.
Ah, para makita na nasa siya. Ay, ay, kasi Mingming na naman. Sorry, Mingming. Wow! O, diba? May pa-cover pa na gano'n.
Gaano ka